Hello mga ka-O F W, mga ka-veggie fruit. Ito po yung update ng ating uh, veggie fruit garden, yung ating vegetable. Ito po yung mga upo natin. Naka ano na po sila, naka ayan, namumulaklak na po yung ating mga yung ating mga upo, no? Yung ating bottle gourd. They are now flowering. They are now on the bamboo stick. So this is our update for our bottle gourd uh, vegetable. Then our our string beans, yung ating sitaw. Ayan po, no? Mga ano na po sila, matangkad na po sila, tsaka may bulaklak na rin po. So yan po yung, yung ating mais. So na nagkakaroon na rin po sila ng ano, ng namumulaklak na rin po, no? Ayan po. So matagal-tagal na rin po, isang linggo po akong hindi nakapag-update sa inyo. So ito po yung ating mga kalabasa. Ayan po, no? Mga nasa ano na rin po sila, no? Nasa mga bamboo stick na rin po sila at nagsisimula na rin po silang mamulaklak. Ayan po yung mga bulaklak ng ating, uh, ng ating kalabasa, no? Yung ating pumpkin. So kailangan na pong itali po yung iba. Kahapon lang po, nagtali na po kami ng kapatid ko. Ngayon po, napata-, napakataas na po ng iba. Ito po. So yun po yung update ng ating mga kalabasa, mga ka-O F W. Ayan po, nagsisimula na pong mamulaklak, no? Ayan po yung bulaklak. So check po natin yung mga mais. Ayan po yung mga mais natin, no? Dahil intercropping po sila. Ayan po, no? So may mga normal na mga insekto. Tapos ganyan po, kinain na ng insekto yung ating mga dahon, mga beetle, no? Ayan po yung ating mga yung ating mga kalabasa, no? Yung squash natin o yung pumpkin. Ayan po yung mga pumpkin po natin. Tapos may ligaw na upo dito, bottle gourd. Ayan po siya. Tapos yung mga mais po natin, mataas, mataas na rin po sila. Tapos ito po yung mga ating mga string beans, no? Yung ating sitaw, mataas. Maraming ano na po sila, maraming bulaklak na rin po sila. Kailangan pong i-ano po yung isa. Ito po, kailangan Po siyang paikot sa para hindi po siya mahulog, no? Yan. Yan po, no? Ang daming bulaklak po, no? Yan po yung ating mga sitaw. Yan po yung mga bunga. Yan na po yung bunga ng ating sitaw, mga ka-veggie fruit. Yan, mga bunga po yan, mga ka-veggie fruit, mga ka-O F W. Ayan, makaka-harvest po yung mga nanay po natin, tsaka yung aking manuga, ay yung aking uh, mother-in-law. So, yun po yung ating uh, uh, pumpkin. Hmm? So, ito po yung update ng ating vegetable garden. So, ulit, ito po yung ating sitaw. May nakita nyo po, may mga bunga na. Yung mais, ito po yung mais natin. Tapos ito po yung kalabasa. Yung pumpkin, tingnan po natin yung bunga po ng pumpkin dito. Alam ko, may bunga na po ito eh. Wala po. Ayan po, namumulaklak na yung ating mais, no? Ayan, bulaklak ng ating mais. Yan. Yan. Yan po yung ating mga pumpkin. At yung upo natin, ito po yung upo natin. Tapos medyo lumabong na rin po yung ano, nagkaroon ng maraming ano po yung ating mga tanglad, yung ating lemongrass, no? Ano na rin po. Ito, namumulaklak na rin po yung ating upo, no? Ayan. Kailangan pong iyan po yung ating upo. Iyan po yung mga upo. Yan yung upo natin, no? Mga ka-veggie fruit. Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe naman po, pakipindot yung subscribe button at yung notification bell para lagi po kayo updated pag mga may ina-upload po akong bagong video. O sige po mga ka-veggie fruit, mga ka-O F W, hanggang sa susunod na video, bye bye.